Pressure na yan. Okay, patay! Yun, no? So, yun ang problema niya guys. Bumabagsak yung pressure, kaya yun ang ayusin natin. Good day mga kagrasa. Ayan, may to-troubleshoot tayo dito. Toyota Altis two thousand seven model. So, ang problema niya ay ito, ang kanyang yon. So, hard starting siya guys. Oh. Dalawang start bago siya mag-start. Yan ang problema niya. At ang isang problema niya ay ito. Ayan. Yan, kailangan i-reset. At ang pangatlong problema niya ay itong aircon. Ayan, nawawala yung lamig. At check natin dito. Nagmo-moist yung tubo. Ibig sabihin, walang problema ang kanya compressor. Okay yan, oh. Nagmo-moist yung tubo. Okay naman siya dito. So, may freon. Ngayon, ang nangyayari sa kanya, uh, nag-high tayo ng fan. Yon, doon nawawala yung lamig. So, yan ang trouble na gagawin natin. Ito guys, yung mga possible cause sa hard starting niya. Ito tayo dito naka-ready na pressure valve um, sa regulator. Meron tayo dito fuel pump at fuel filter. So, yan yung mga parts pwedeng pagmulan ng problema. Pero bago yon, gagamitan muna natin ng pressure gauge para ma-identify natin kung alin dyan ang papalitan. So, yun. Yun, titest na natin yung kanyang pressure. Ayan. Naikabit na natin yung pressure gauge natin. Ayan, makikita nyo naman. Dun sa fuel system. Ayan. Ayan guys, yung pressure, oh, pasok. So, nasa forty-eight P S I. Yan yung sa fuel pump. So, ibig sabihin walang problema. Ngayon, papapatay natin. Kailangan mag-stable yung pressure na yan. Okay, patay! Yun, oh. So, yun ang problema niya guys. Bumabagsak yung pressure. Kaya, yun ang ayusin natin. So, yun. I-identify natin kung asan yung leak. Kung may leak yung pressure. So, yun guys. Nakita natin problema. Ang cause ng problema itong kanyang fuel filter sa may singaw sa gawin na to. Ito. Leak test. Para ma-probe natin yung singaw. Ito guys, panoorin nyo guys.
Yun. Kaya papalitan natin siya ng bago. Tapos lileak test po uli natin. So ayan. Yung kanyang problema. So wala pong problema to. Goods. At itong kanyang fuel pump, wala rin problema. So ayan, may extra fuel pump din. Kaya lang, ang kanyang talagang problema is itong fuel filter. So yun lang po may problema. Kakabit lang po natin itong fuel filter, then check na naman natin yung kanyang pressure. So kailangan hindi na po bababa. Ayan, ikabit natin bago. Ayan, bagong fuel filter na po yan. Kakabit na natin siya ngayon. So stay tuned at obserbahan po natin. Ayan guys, so tatry na natin siya. Siyempre sa una, hard, hard starting pa yan kasi magpopondo pa. So ayan, magpopondo pa yan. So ayan guys, umaandar na. Obserbahan lang natin yung pressure, no. Ayan, stable. Ayan, papatayin po muna natin siya. Titingnan natin yung kanyang fuel pressure. So ayan, hindi na po bumaba. So hihintayin natin siya hanggang five minutes. Obserbahan natin kung magdadrop pa rin siya. Kailangan po yan, stable lang po siyang ganyan. So ayan guys, within fifteen minutes. Ayan. Start. Goods na. Ayan guys, naibalik na natin sa original yung fuel system. Ayan. So papaandarin na natin siya. Matagal na itong uh, pinandar ko na siya kanina guys. Pero ngayon, uh, mga fifteen minutes or thirty minutes na siguro, papaandarin natin siya uli. Yun, one click na. So tapos ang problema guys. So ang range po ng fuel pressure is kung nasa forty or forty-eight, pasok pa po yon. Kung mga thirty-five, medyo mahina na po yan. thirty P S I ganyan, mahina na po yon. Papunta na rin po sa pagkapatay ng fuel pump. So mas maganda forty, okay pa yon. forty-eight, mas good pa po yon. So doon po naglaro yung pressure natin, kaya yung fuel pump is okay pa. Walang problema yung fuel pump natin. So ayan, tapos na po yung ating Corolla hard starting problems. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang.